Hello. Hayaan niyo, awitan ko kayo. Di ko malimutan ang ika'y mawalay sa akin at mabihag ka ng puso ng iba. Nagpaalam man sa isa't isa'y anong sakit pa rin, pagkat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin kay di ko magagawa, may pag-ibig pa ba? Sa katulad ko ng puso'y naulila, may pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asang lumigaya pa ngayong malayo ka na? Ang lahat ng liham at larawang inialay mo, hanggang sa ngayon ay kayamanan ko. Sa tuwing basahin ko ang mga nilalaman nito, luha lamang ang aking kasagutan. Sa pagsuyo mong di ko malimutan, may pag-ibig pa ba? Sa katulad ko ng puso'y naulila, may pag-ibig pa ba? Mayroon bang pag-asang lumigaya pa ngayong malayo ka na? Asahan mong pagdasal ko ang kaligayahan mo sa piling ng iba. Paalam, mahal, paalam. May pag-ibig pa ba sa katulad ko ng puso'y naulila? May pag-ibig Pa ba? Mayroon bang pag-asang lumigaya pa ngayong malayo ka na? Paalam, mahal.